So ayun, magandang araw mga kabukid. Yan. Bali Sunday ngayon, hindi pumasok si Bapang Tyson dahil birthday niya. Try natin pumunta doon mamaya. So ayun, nakapag grass cutter na siya dito. Pati dun sa entrance ng ano natin. Nagawa na rin niya yung nasirang pahingahan niya dito. At ngayong araw ay may bisita tayo. Mga taga Pil, uh, Green Meadows. Kumare ni Missus Ayan, kuha sila ng talong.
Alam nila this? Kuha tayo ng gulay. Fresh gulay.
Pag umuulan talaga, mabilis dumami yun.
Ito yun. Hindi ako na mo.
Oh.
Video mo.
Magsalita ka naman sir pag nagba-vlog siya.
Guys, bumisita kayo dito. Maganda dito, presko.
Ito po, nandito, kasalukuyan nandito po kami sa friend ng pamangkin ko, na si Maricel.
Yan. Eh, da- ikaw magsalita ba? Mag... Oo.
Napakaganda po rito.
Visit po kayo dito sa ano, sa farm ni ano, ano ba to? Ace, ano?
Mga fresh ano po, fresh gulay.
Kabukid.
Ah, kabu Kabukid, ano, farm.
Farm.
Napaka-fresh po, oh.
Yung sa'yo sis, yung mga tanim mo?
fifty fifty kasi mainit. Sobra. Solid.
Pero minsan may mamaganda naman eh, no?
Mm-mm.
Lalo mga kamatis, no?
Mm-mm.
Mm. Yung mga kamatis 'no?
Malalaki. Malalaki, oh. Tsaka mga sili.
Sarap nito, oh. Sawa-sawa tayo dito sa gulay.
Oo. Sayang yung lettuce walang tanim.
Pumunta kayo dito, manggulo din kayo. Kagaya namin.
<laughs>
Wala kayong kaligaw, madali lang hanapin.
Diretso lang, 'di ba?
Oo, oh, diretso lang siya.
Kaso pinasok kami sa may, sa may eskwelaan. Meron pala labasan pala doon.
Kasalanan ko yon. <laughs>
Pumasok kami sa isang gate, lumabas kami sa isang gate.
Ah, milog kayo, P S A U.
Oo. Hindi naman dapat pala, no?
Oo, dire-diretso lang yun eh.
Buti pinapasok kayo.
Pinapasok ako dun eh.
<laughs>
Oo. Alam niyo yung pupuntahan niyo, sabing ganon.
Oo, alam niyo ba, sabi sa akin si Kyo, oo, oh, sundan lang namin yung Waze. <laughs>
<laughs> Saan farm kayo pupunta?
Anong pangalan? Anong pangalan?
Kabukid. <laughs> Kabukid Farm.
Kaya pala, hindi, hindi na pala kilala kasi hindi na talaga doon.
Sa Kabukid Farm po kami. Naubos tuloy yung gulay nyo. Sabagay, madali lang.
Maganda nga yan. Oo, maganda.
Madali lang tumubo to pag ano, lalo na umuulan.
Mm.
Pag ginawa niya tinalbos mo, mas maraming dadami.
Oo, mas lalo siyang ano. Mm.
Ah, ganun ba yon?
Oo, pag tinalbos mo, maraming dadami.
Oo.
Oo. Pag...
Say hello daw sa fans mo, Bap.
Hello po.
<laughs>
First time ko po rito pero maganda. Maganda yung mga gulay, fresh na fresh.
Pwede na siguro to. Pwede na yan.
Pag naluto yan,
Tsaka tayo kumuha ng
talong.
Talong.
talong. There we go.
Ang dami pong bunga oh.
Oh, kara-kara na makalaw.
Fresh na fresh.
Oo. <laughs>
Magtal ka rin.
Ano yung vlog kayo?
Baka mapasubo kasi, ha?
Ha?
Maubos mo yung bungang yan ha.
Spade? Ano yan?
Ray, tanggalin mo yan, Ray. Oy, hello daw kayo. Hi!
First time nila po.
Mga bisita!
Oh,
Pangipit?
Hindi, meron. May pangipit.
Puro? Wow.
Wow, wow! Yan po, naluto ng gulay na na fresh.
Ano daw kakainin?
Ah, bitin yung bulong. Kaya na.
Han.
Ay, yung sausawan, dapat
Yan may tatakpan
Soy.
hatiin
Ace, alika na.
na.
natin.
Alina kayo, Ace.
Ano kita dito?
Apo.
Okay ka lang, sigurado ka?
Dapat hatiin yung mga sausawan kasi
Panyaman kini kawani na ako.
sarap po yung mga napitas ng gulay oh, dito sa ah, ano, farm ng ano.
Mm. Kain tayo!
Kain po tayo.
Kain po, kain.
Mmm. Hindi ba pa muna?
Nagpapahinga sandali ng kamay.
Mm.
Pate.
Hindi na kayo.
Ay!
Selfie.
Uy, dito may asawan talo.
Kain na po, kain po kayo. Pagka may kapan na kayo.
Kain na po.
Ace! Dito na na, Ace!
Kain na po tayo.
Ito.
Alin na kayo.
Sarap, sarap.
Sarap. Kamayan na.
Go!
Kamayan na.
Meron pa ditong bangus ha, baka ano, kala nyo wala na. Sige, sorry.
Sausawan nito.
Ay, no!
Kamayan na.
Wag!
Ito yung kamatis.
Wag ano, wag spade! Spade, wag! Takot siya, ayaw niya nang pinupusta
Ay,
Spade, spade.
sa mukha.
Wag muna, wag muna.
Mm. Sam. Yan na.
O, dasa pin five K yun.
Huwag mong bubusan ng tubig na.
Hoy. Jay, anak ko na tayo mo.
Ano
Kunanin ito.
Separate guys.
Wala.
Ah, gusto niyo yung buro, ah?
Meron.
Meron dito na.
Meron na kayo dyan? Diyan, gusto niyo dyan? Meron na?
Pali ka na pa.
Takman yun yung manyaman, no? Well, ako rin ako.
Wapin.
Gulay kong gulay. Takman ko eh.
Ay, ito sa'yo. Lagay ka dito. Sibuyas at saka dito.
Mm-hmm.
Kumuha pa mo.
Wala tuloy kayong upuan, no?
Ayan, dami mga.
Pinagay Hindi, okay lang.
Hindi, sila.
Bigay mo na. Pagkakalmat to.
Saka tayo talaga pag budol fight.
Mm.
Yak lamang yun eh.
Uy, makapag kahit kawani.
Ulam, ano, ah, Joy.
Inumin mo muna.
Maraming ulam.
Ganyan layo mo, ayan.
Kayo ito, ano, Leia.
Ayun na.
Ay, ito!
Ay, tak, di na niyo rin Leia ito. Oh, wala na.
Ah, lalakad yaw ah.
Ikaw, di ka nakakain.
Last praka night lang, no? Hindi marunong nag-ihaw, oh.
Nangyayari.
Hindi marunong yung nag-ihaw. Hindi raw marunong.
Asan si Papa?
Matalayo pa.
Ano yun eh.
Operahan ko sandali ito.
Hmm.
Parang may pamilya.
Ako hindi palaman.
Akin niya ang no?
Pap, kanina.
Wapin.
Ay, ito.
Ba't mo kasi linalapit rin? Ganyan nga eh. Diyan! Huwag mo ano doon mahulog. Ganyan. Ba't linalayo mo pa? Tapin ganyan.
Choyo, tignan mo itong <coughs> gata ni Tita Leia mo.
Masarap.
Masarap.
Ano yun? Maubos ng gulay.
Mm. Ito naman, no?
Hmm.
Bakit? Ang dami niyang inano, inihaw.
Yari nakapin ko, dan?
Iniinom mo na yata yung tubig na.
Sa amin, ah, doon sa Maryland, din nila alam na ginugulay ito, Leia.
Oo, oh, daming puno, may mga puno kami, mayroon din.
May puno din doon, hindi nila alam.
Bunga dun sa kalan.
Bunga lang kinukuha nila.
Hmm.
Sinigang, paksiw.
Hmm.
Balatong yan.
Hmm?
Pala, no?
Tambunga, pwede akong panaslam. Datang red.
Hmm?
Oo, oh, mas kunaratang kaya.
Gusto na datang red.
Hmm.
Meron po.
Gagawa na pang kayang A C yan, inuman na pa.
Hmm.
Kaya, bulong.
Uy! Pabukal na yan.
Kanya mo, di na niya
Oh, gamot kasi.
Siya.
anda ng mapali.
Hmm?
Gamot kasi yan.
Wala nga, bak natin.
Mm-hmm.
Uy, gawin mo yun.
Mm-hmm. Herbal, no?
Pwedeng, pwedeng papadayet, ha? Papadayet. Ito.
<laughs>
Bakit si Lexi?
Kapit tayo man oras ko, manok magdaya no.
Ano ko daw?
Kaya ano pwede sumeksi ba? Puta makabuko ko.
Eh! Nakwana, hindi pwede magdaya.
Hindi.
Pagkaloob naman lang, yak makapang masalisi kaya.
Dapat talaga may kapang masalesa.
Nakapila na ang kuwan nasi mo kung gadaya ko may mga masalese. Paglokol mo kami ah. Ano eh?
Last na lang.
Kakal- kaka- Kakalokohan tayo dito ah.
Sa akin
To Ace, di mo naman sinabi naka-on yata yung camera mo. Kaya kaili-kaili ko
Naka-on yan?
Ang sarap po, sarap.
Naka-on yan?
Pangarap, pangarap pa mo subo ah mo.
Hoy!
Sarap.
Ating kante.
Hindi niya pa yan.
The best.
Dapat sinabi mo, pinaganda ko.
Di ba patay kaya pamokay ang ulam, Kenny?
Ay?
Ay?
Sarap.
Upload na po tayo yan.
Opo, ang lakas kong kumain.
Akita mo, Kenny, nang masikang mayamengan.
Ay, baka pagpanindara mo yan. Kana ako eh. Wala ako. Subo kong subo.
Wa, ay makatutok yan ka ako, oh.
Wala sa mga padayo.
Makatutok yan mo, ngeni kayo mo ikit eh.
Di parap ka na eh.
Dapat talaga yung painto na ng camera yun.
Wala. Extra ka mo eh, naman kasi busy.
Oo.
Balik niya pang sabihan ni.
Yung ito naging iwan.
Pwede na ka, Ben?
Pero na lang?
Ay, salamat.
Bumelo na kanyan. Tutok mo sa kanya yung camera.
Kalino, grabe kayo.
Dito pa lang yung nakakain niya eh. Nandito pa. <laughs> Hindi pa bumababa.
Swelo na ako.
Nakabelo na tinulakad niya.
Siya. Ay, kung sabihan niya pa itang mato. Wala, yan ang Matutod niya yan. Pasuturan niya na ako para sumitin ka kayo.
Ang dami na.
Ano yung bangus, oh?
Kitang kita ka sa camera, ma.
Ako.
Lagi mo lang, layo mo lang kayo.
Ano mo yung
Hindi na makukuha yung mama mo dyan sa kasya.
Masanting dating magbas ang pokada, rakakakain.
Hindi kasya.
She's got glow on her face, a glory.
Is look in your eyes. My you see you shine. It's your golden hour.
Bisita mo na yan. Magpwesto kayo pa.
Pipicture niyo mga kumuha ng talong. Ito yung mga kumuha ng talong.
Dali na, dali na. Ayan o, habang hindi nagbubuisit si ano.
Wanted kayo kanyan.
Pwesto na kayo. Ikaw, kuya.
Be, dito ka na.
Sige, ay, speed na.
Akin is, dito ka.
Kanta mo?
Ganyan kayo. Siyempre, siping-siping kayo. Ayan nga yung background doon, latiye. Noon kayo makaharap.
Ako ba?
Ay, ni Mami Chur eh. Mami Joy ito.
Ah!
Noon na makaharap. Kaya pala may pwes, may post na ito.
Hey, hey, hey.
Alamin ko eh.
Hindi.
Dito kayo.
Da, ay, ba, puso ka, puso ka, puso ka. Hindi naman tatalahin. Hindi naman.
Sabi daw.
Makagigil.
Hoy, kayo na ba? Sige.
Eh, lang kaya umuso gay ning view, oh.
Saan kita, saan
Bakit na ba?
Dito ka na.
Oh, sinikit, sinikit niya kasi ang view. Yan. Yan. Ikat,
Saan ba ba si
Kabal ko kay Gewa yun eh. Makatakapingat siya ako.
King. Kasya na kayo, makasya.
Si Ace.
Hindi ko nakita.
Huwag ka na sumali.
Pusi kayo ka, kuya, cellphone kayo, kaya
One, two, one, two.
Sapa.
Saba, saba.
Sapa. Sama ka, Soy. Picture, picture.
It's okay.
One. Belly, one, two, three.
Show your teeth. Okay.
Thank you, thank you. Pang konti. Yan, para makita yung kaseksihan niyo. One, ay, one, two, three.
Oh, sali ka.
Sali ako. One, two, three. Thank you, thank you. Okay, dalawa, bilis.
Kaluto na mata.
Ay, kayong dalawa.
Kaluto na mata ng speed.
Bilis! Bilis! One, two, three, five. One, two, three, five. One, two, three. Bye-bye!
Bilisan niyo!
Sa walang bunga.
Bye! Bye! Remember the quest! No, I won't!
Hindi, may bawi niya, ano. Ang tami itong wala malanganin nyo. Ali, sabi ng koyo, manyadya ka nung kanyan ulit. Kasi am sinubuan niya. Ini okay na ini.
Bye-bye! Thank you!
Bye, Rain!
Thank you ha, thank you.
The quest. Bye-bye.